Eh, makikibalita po tayo kay Attorney Ariel Inton, spokesperson ng LTFRB, sapagkat mukhang pinapatawag na po ito mga operator ng mga sasakyang involved dito sa aksidente nangyari kahapon. Attorney Inton, magandang umaga po. Attorney.
Sir Melo, magandang umaga sa iyo, magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Opo, napadala na po ba ng imbitasyon para magpaliwanag po ito mga operator, pati yung mga driver po ng involved na mga sasakyan kahapon?
Meron na pong show cause order na inilabas po ang LTFRB sa pangunguna po ni Chairman Attorney Jojo Guadiz. Ito po ay nailabas kahapon at yung show cause order po ay inisyu sa Diamond B8 Transport Incorporated at dun sa dalawang operator ng dalawang UV Express. Pati po yung driver ay pinapatawag, yung tatlong driver. Yung show cause order po, kailangan nila pong mag-file ng sagot, justify nila kung bakit hindi dapat ma-revoke yung kanilang prangkisa for employing reckless drivers resulting to multiple road crash and injuries.
Opo.
Ang hearing po nito ay June 4 ng alas 10 ng umaga.
Opo, opo. Opo, okay. Attorney Inton, bago ito nangyari, noong bago mag-eleksyon, marami mga aksidenteng sunod-sunod na nangyari sa SCTEX. Meron pa ho dyan, ano, ah? At sa iba pang panig, ano, ang sinasabi po ng DOTR ay magpapalabas ito ng kautusan, yung department order na nagtatadhana ng mandatory drug testing. Ano ho ba nangyari noon? At ito ho bang mga sangkot na mga driver na ito ay kasali din po dito sa magiging procedure na ito sa drug testing?
Yung department order po ngayon ay 2025-008, mandatory alcohol and drug testing for drivers ng mga public utility vehicles.
Opo.
So, pati po alcohol, drug at drug test. Ngayon, ang coverage po nito, katulad po na nabanggit nyo, lahat po ng public utility vehicles at mga motorcycle taxis. Ngayon, obligasyon po ng operator na mag-require sa kanilang mga driver ng regular drug screening test every 6 months, starting from the date of employment.
Opo.
No? Yun, every 6 months po. Also, periodic random testing. Kailangan din yon at Kung sakaling may reasonable suspicion of drug use sa kanilang mga driver, ay magkakaroon din po.
Mhm. Mhm.
So yan po yung ipinag-utos. Ngayon, ito po ay ang date po nito ang lumabas ay May 5.
Mhm.
It will take effect 10 days following the completion of the publication, itong department order sa isang newspaper of general circulation at na-i-file po sa Office ng National Administrative Register ng UP Law Center yung department.
Opo. Oho.
Ano. So kung May 5 plus 10 days, kung sakaling na-publish po yun nun, May 6.
Mhm. Op.
So yun po ang effectivity. Ngayon, kapag siyempre, ito po, malawak po yun. Ano nito, lahat po ng public utility vehicle.
Mm.
Ang LTFRB po ay inatasan ni Secretary Vince Dizon to coordinate with LTO para dito at saka mga other government agencies like PDEA and DOH, no, para po sa kung sino yung magte-test, yung mga accredited testing centers.
Mhm. Mhm. Oho. Oho.
Oo, kasi marami nga po ito. Ito ay by the hundreds of thousands po ito because the drug test covers all public utility vehicles.
Mhm.
Ngayon, at yan po sa nangyaring yan, yan po eh, maski wala pa po yung 6 months, 6 months na drug test, yan po ida-drug test na po kasi nga po, meron nga pong sa department order, no, if there is reasonable suspicion of drug use at random test at so may aksidente, and ida-drug test po yung mga driver.
Mhm. Mm. Mhm. Kaagad-agad, opo. So kahit pa ho yung pending pa kasi yung publication, again, itong tatlong involved na ito na mga dalawang driver ng SUV, UV Express at saka itong bus driver, kaagad-agad po yan.
Opo. Ida-drug test na po yan.
Kaagad-agad, oh.
Opo, kasi po, ano eh, even without the department order, gano'n naman po talaga ang proseso.
Opo. Opo, opo.
Ngayon, doon po sa police report na ano, eh, mukhang nagtatalo daw yun, ano eh, yung UV driver nagtatalo while on the road.
Oho. Yung dalawang UV Express driver. Oo.
At ito pong isa sa na-injure, yung police, nakita niya, napapansin niya on the road na bakit ganun yung takbo nun.
Nakahinto eh. Mm. Mm. Mm.
Eh, ano, inano niya,
Bumaba.
bumaba. Eh, tapos nasalpok na nga po nung bus.
Tiningnan. Naku, nadamay. Pulis po yung isang nadamay dyan, pulis.
Opo, kaya the police officer was doing his duty, no?
Naku. Oho.
Alam niyo, yung police, yung nakita niya na medyo nakakaintindi yung police eh.
Oo, oo.
Nakita niya na Bakit ganito tong dalawang to, madikit at parang
Mm. Tatalo, may altercation. Oo.
he wanted to prevent an accident.
Oo.
Unfortunately, he got involved in one, no?
Nako, kawawa naman yung pulis.
Kaya kawawa naman po yung pulis na yan.
Diyos ko po, o yan o. Eh, paano po yan? Meron pala si Presidente sinasabi pa, yung insurance daw. Ihalintulad na lang daw yung insurance system ng mga PUV. Kasi may mga ano din dyan, na, attorney, may mga private vehicles din yata na involved dyan dahil karambola nga ito. Ano po?
Opo, opo.
Opo.
Yan po ay matagal na pong sinasabi ng mga transport groups na tungkol po dyan.
Opo.
Kasi ganito po yung pagkakaiba eh.
Mm.
Kapag ka pasahero ka po, may oras pa po tayo, no? Medyo, mapaliwanag ko lang po to, no?
Opo, sige po, sige po. Opo. Mhm.
Yung pagkapasahero po kayo ng public transport, no?
Mhm.
Taxi, bus, UV Express, yung mga yan, meron po kayong coverage ng personal passenger accident insurance.
Mhm. Mhm.
Yun ay covered po nga ng PAMI
Mm. Magkano yun?
na
Mm.
ang nagbabayad po ng premium nun ay yung operator.
Oo.
No? Required sa kanila na i-insure ang mga pasahero at yung driver under a personal passenger accident insurance.
Oo. Oo po, opo.
Ngayon, kapag kami namatay sa isang road crash, ang 400,000 po ang makukuha ng ano.
Nasabi. Opo.
Ngayon, kapag hindi po kayo pasahero, kunyari, nabangga po yung katulad sa nangyari dun sa SCTEX, no?
Mm.
Pasahero ng isang private vehicle, unless may comprehensive po yun, yun po makukuha niya, yun nga sa third party liability, kapag ka dun sa kung sino, yung nakabangga, no, third party liability, iba po ang kwenta doon.
Opo. Mhm. Mm. Oo. Mhm. Mas mababa.
200,000
Mhm.
not per person, per accident. So maghahati-hati pa sila.
Nako po. Mababa.
So, opo, kaya tama lang na may direktiba si Pangulong BBM na at mukhang kinakailangan tumaas-taas.
Pareho yan. Mhm. Ayusin na.
So may involve po dito sa pag-uusap na to ang Insurance Commission, no?
Mhm. Mhm. Opo, opo, opo. Mhm.
LTO, dahil sa isang road crash, ano ba naman yung buhay ng tao, whether pasahero ka o third party, eh buhay din yan.
Mhm.
So yun po ang nais niyang
Opo. Pangulo.
i-improve yung ganong polisiya sa third party liability.
Opo. Opo. Opo, opo. Sige po, attorney, salamat po. Aabangan po namin yan. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga rin po at mabuhay po kayo.
Opo, si Attorney Ariel Inton, mga kapuso, spokesperson ng LTFRB.